Metro Manila, Mayo twenty twenty-five. Maagang dumating ang tag-ulan kasama ang mga biglaang buhos na humuhugas sa nakakapasong init ng syudad. Ngunit may isang amoy na hindi kayang anurin ng ulan, isang amoy na unti-unting lumalason sa kapayapaan ng isang maliit na pamilya. Ang simpleng bungalow na nakatago sa isang pasikot-sikot na looban sa Barangay Cruz na Ligas, Quezon City ay naging bagong tahanan na ng pamilya ni Marco Santos sa loob ng mahigit tatlong buwan. Para kay Marco, sa asawa niyang si Liza at sa kanilang tatlong taong gulang na anak, ang bahay na ito ay isang pangarap na natupad, isang lugar na matatawag nilang sariling kanila pagkatapos ng maraming taong pangungupahan. Binili nila ito mula sa isang matandang babae na nagngangalang Aling Rosa na ayon sa sabi-sabi ay lumipat na sa Baguio para manirahan kasama ng kanyang mga anak at apo. Sa simula ang bahay ay puno ng tawanan. Ngunit pagsapit ng kalagitnaan ng Abril, isang hindi inaasahang bisita ang sumingit sa kanilang buhay. Isang mabahong amoy. Hindi ito tulad ng karaniwang amoy kanal o amoy basura. Ito ay isang komplikado at nakakakilabot na amoy. Maanggo amoy amag na may halong matamis-tamis na amoy ng isang bagay na dahan-dahang nabubulok. Sa una bahagya lang itong naamoy sa kusina. Si Marco, isang positibong tao, ay sinabi sa sarili na baka daga lang na namatay sa loob ng pader. Inubos nila ng kanyang asawa ang isang buong weekend sa paglilinis, paghalongkat sa bawat sulok at pag-spray ng iba't ibang uri ng air freshener. Ngunit walang nangyari. Ang amoy ay parang multo na nawawala ng ilang oras tapos ay babalik na mas matindi at mas nakakapit. Pagsapit ng unang linggo ng Mayo, ang situation ay naging hindi na matagalan. Ang mabahong amoy ay hindi na lamang sa kusina. Kumalat na ito sa sala, pumasok sa mga silid tulugan at kumapit sa mga damit at kumot. Si Ana, ang kanilang anak, ay palaging umiiyak, itinuturo ang pader malapit sa kusina at sinasabing may amoy, takot. Si Liza na likas na matatakutin ay nagsimulang hindi makatulog. Pumayat siya at nagkaroon ng maitim na bilog sa ilalim ng kanyang mga mata dahil sa pag-aalala. Bumubulong siya sa kanyang asawa sa gabi. "Pakiramdam ko, parang may ibang kasama tayo sa bahay, mahal." Nagpasya si Marco na tapusin na ang bangungot na ito. Naniniwala siyang ang pinakalohikal na paliwanag ay may sirang tubo ng tubig sa loob ng pader na nagiging sanhi ng pagtagas ng maruming tubig na naipon sa paglipas ng panahon. Tanghali ng Mayo dose, umupa siya ng isang mason para tingnan ito. Ang mason na may malawak na karanasan ay kumatok sa pader malapit sa kusina at napansin, mukhang bago lang ang palitada ng pader na to, iba ang kulay ng semento. Susubukan kong butasan para silipin. Ang ingay ng drill ay umalingawngaw, sinisira ang mabigat na katahimikan ng bahay. Lumalim ang drill bit sa luma ng pader. Bigla isang kakaibang tunog na plok ang narinig, iba sa tunog ng pagbutas sa bato o hollow block.
Kaagad isang bugso ng napakatinding baho na parang isang hindi nakikitang suntok ang sumirit mula sa butas. Hindi na ito amoy amag, ito na ang hindi maipagkakamaling amoy ng kamatayan. Ang malansang amoy ng laman na nasa sukdulan na ng pagkabulok. Napaatras ang mason namutla na parang wala ng dugong dumadaloy sa kanyang mukha at nautal, "Diyos ko po, ano? Anong nasa loob ito? Hindi ito tubo." Parehong napilitang takpan nina Marco at ng mason ang kanilang mga ilong, pinipigilan ang pagduduwal na umaakyat sa kanilang lalamunan. Sa kabila ng takot, kinuha ni Marco ang isang maso. Wala na siyang ibang maisip kundi ang basagin ang pader na ito upang ilantad ang nakakakilabot na sekretong nakatago sa loob. Bogbog tumilapon ang mga pira-pirasong semento at bloke. Isang malabong piraso ng itim na plastic na puno ng alikabok ang lumitaw. Nanginginig na hinila ito ni Marco. Dumulas ang plastic at inilantad nito ang isang bahagi ng namumutla, namamagang at naaagnas na balat ng tao. Ilang segundo lang si Liza na nanonood mula sa malayo ay sumigaw ng pagkalakas-lakas na halos bumasag sa buong kapaligiran. Ang kanyang sigaw ay hindi na lamang takot kundi sukdulang lagim. Niyakap niya ang kanyang anak at tumakbo palabas ng bahay na parang tumatakas mula sa impyerno. Napatanga si Marco. Hawak pa rin niya ang maso ngunit ang buong katawan niya ay nanginginig. Namutla ang kanyang mukha. Umatras siya, nabunggo ang mesa at dali-daling kinuha ang kanyang telepono, tinipa ang numerong hindi niya inaakalang kakailanganin niya, nine one one. Wala pang twenty minuto, dumating ang mga pulis mula sa Police Community Precinct P C P at mga barangay tanod at agad na kinordona ng buong lugar. Ang mausyosong kapitbahay ay nagkumpulan sa bukana ng eskinita, ang mga bulungan at mapanuring tingin ay nagsimulang humabi ng isang sapot ng mga tsismis. Ang balita tungkol sa isang bangkay na nakatago sa pader ay mabilis na kumalat sa buong kapitbahayan na parang apoy sa tuyong damuhan. Hindi nagtagal, dumating na rin ang mga sasakyan ng Criminal Investigation and Detection Group C I D G ng Philippine National Police. Si Police Captain Miguel de Leon, isang bihasang investigador na may matalas na tingin at laging seryosong mukha ay bumaba ng sasakyan. Tiningnan niya ang maliit na eskinita, ang mga nag-uusyosong tao at pagkatapos ay ang bahay na nababalot ng lagim. Alam niyang isang komplikado at karumal-dumal na kaso ang kasisimula pa lamang. Sa crime scene, maingat na binasag ng mga forensic expert ang natitirang bahagi ng pader. Ang bangkay ay kumpirmadong babae, binalot sa maraming patong ng plastic at lumang tela at isiniksik sa isang butas sa pader na malinaw na hindi bahagi ng orihinal na disenyo ng bahay.
Isang forensic officer, si Major Elena Garcia, ang lumapit kay Captain De Leon at bumulong, "Matagal nang patay ang biktima, Kapitan. Hindi bababa sa anim na buwan, posibleng hanggang siyam na buwan na. Nasa ikaapat na antas na ng pagkabulok ang bangkay. Ang paunang sanhi ng kamatayan ay matinding trauma sa likod ng ulo, walang anumang identification." Nag-isip ng malalim si Captain De Leon, ang kanyang mga mata ay sinuri ang bawat sulok ng masikip na bahay. Isang pagpatay na may pagtatago ng bangkay sa gitna mismo ng syudad sa isang mataong lugar. Ipinapakita nito ang antas ng pagpaplano, kawalang awa at kalupitan ng salarin. Sa gabi ring iyon, binuo ang Task Force five seventeen na pinamumunuan mismo ni Captain De Leon. Isang maigting na investigasyon, isang karera laban sa oras at sa mga pahiwatig na natabunan na ng semento at katahimikan ng opisyal na nagsimula. Gabi ng Mayo dose, ang ambon ay mahinang pumapatak sa labas. Sa loob, ang dilaw na ilaw ay bumabalot sa naaagnas na bangkay. Isang nakakakilabot na sikreto ang nabunyag mula sa mabahong amoy sa likod ng tila walang buhay na pader. At iyon ay simula pa lamang ng isang mas malalim na misteryo. Konan ikalawang bahagi. Ang unang suspek at ang perpektong alibi. Kinaumagahan ng Mayo thirteen, ang conference room ng Task Force five seventeen sa headquarters ng C I D G ay puno ng tensyon. Sa mesa, ang mga nakakakilabot na litrato mula sa crime scene ay nakalatag sa tabi ng mga diagram ng bahay at mga bakas ng tuyong dugo sa pader. Ang biktima ay pinatay, binalot sa plastic at itinago sa pader. Walang I D, walang natatanging pagkakakilanlan tulad ng tattoo, buod ni Captain De Leon. Ang tinatayang oras ng pagkamatay ay anim hanggang siyam na buwan na ang nakalipas. Ibig sabihin, nangyari ang krimen bago pa lumipat ang pamilya ni Marco. Idinagdag ni Major Garcia, ang kapansin-pansin ay ang basag na buto sa batok na tumutugma sa pagpalo ng isang matigas na bagay, posibleng martilyo o tubong bakal. Walang malinaw na senyales ng pagkaladkad o paglaban na nagpapahiwatig na ang krimen ay maaaring biglaan nangyari mismo sa loob ng bahay at ang biktima ay walang pagkakataong lumaban. Mabilis na hinati ng task force ang mga gawain. Isang grupo ang tututok sa pagtukoy sa pagkakakilanlan ng biktima. Ang ikalawang grupo na pinamumunuan ni Police Lieutenant David, isang bata ngunit matalas na investigador, ang inatasang suriin ang kasaysayan ng bahay at ang mga taong bumisita rito, lalo na sa pagitan ng Hunyo at Disyembre ng two thousand twenty-four. Hapon ng araw ding iyon, may unang ulat ang grupo ni Lieutenant David. Ang dating may-ari ng bahay ay si Aling Rosa Santos at sesenta y siyete taong gulang.
Ayon sa mga kapitbahay, si Aling Rosa ay nakatira doon kasama ang isang pamangkin sa pinsan na nagngangalang Jasmine, mga twenty-five taong gulang, isang freelance na manikurista at hindi rehistradong residente. Agad na kinontak ng team si Aling Rosa gamit ang numerong nakarehistro sa deed of sale. Ang boses niya sa kabilang linya ay tila nagulat at nataranta, ngunit may halatang pag-iwas. Nasa, nasa Baguio na ako, wala na akong kinalaman dyan. Mag-isa lang naman akong nakatira doon noon. Mabilis niyang ibinaba ang telepono matapos ang pabiting sagot. Mag-isa, kunot noong tanong ni Captain De Leon. Iba ang sinasabi ng mga kapitbahay. Mayo fourteen, isang malaking break sa kaso. Mula sa sistema ng mga nawawalang tao, may isang record na halos tumutugma: Jasmine Cruz nawawala mula noong Setyembre two thousand twenty-four. Ang nakapagtataka, walang sinumang kamag-anak ang opisyal na nagulat ng kanyang pagkawala. Ang record ay nagmula lamang sa ulat ng isang kaibigan sa dati niyang tinitirhan na nagsabing hindi na niya makontak si Jasmine sa loob ng maraming linggo. Ang resulta ng D N A test mula sa buto ng biktima nang ikumpara sa sample ng buhok na nakuha mula sa dating kwarto ni Jasmine ay nagpakita ng ninety-nine percent match. Ang bangkay sa pader ay si Jasmine Cruz, isang dalagang walang direktang kamag-anak, pinatay at itinago, ngunit ang kanyang pagkawala ay tila walang sino mang tunay na nag-alala. Ang kawalang pakialam na iyon ng lipunan ang naging pinakamatibay na semento na tumulong sa salarin na itago ang kanyang krimen. Mayo fifteen, isang matandang naglalako ng lottery ticket sa lugar ang nagbigay ng mahalagang impormasyon. Noon mga bandang Setyembre yata, madalas kong nakikita yang si Jasmine na labas-masok sa bahay na yan. Minsan nga narinig ko pa silang nag-aaway ni Aling Rosa, naghahagisan pa ng gamit sa labas. Pagkatapos noon, bigla na lang siyang nawala. Sinundan ng mga investigador ang testimonya at sinuri muli ang C C T V ng isang kalapit na bahay. Isang malabong video ang nakunan noong gabi ng Setyembre seven, twenty twenty-four kung saan pumasok si Jasmine sa bahay at hindi na kailanman lumabas. Lahat ay tila nagiging malinaw. Ang biktima ay si Jasmine. Si Aling Rosa ang may-ari ng bahay, may alitan sila at nawala si Jasmine matapos pumasok sa bahay niya. Ang timeline ay perpektong magkatugma. Umaga ng Mayo sixteen, ipinatawag si Aling Rosa sa headquarters ng C I D G. Ang babaeng mahigit anhento anyos, halos puti na ang buhok at payat ang katawan, ay patuloy na nagpapakita ng pagod, humihiling na umuwi na dahil sa high blood. Ngunit napansin ni Captain De Leon, sa likod ng pagod na anyo ay isang pares ng matatalas at mapagbantay na mga mata. Aling Rosa, kilala niyo po ba si Jasmine Cruz Eti? Simula ni De Leon sa interogasyon. Oo, malayong pamangkin ko. Nakitira siya sa akin ng ilang buwan, tapos umalis na lang ng walang paalam. Kailan niyo po huling nakita si Jasmine?
Mga Agosto ng nakaraang taon, nagtampo yata tapos nag-empake na. May ebidensya kami na pumasok si Jasmine sa bahay ninyo noong gabi ng Setyembre seven at hindi na lumabas. Nang harapin ang C C T V footage, hindi man lang natinag si Aling Rosa. Nagkamali lang siguro ako ng petsa, baka umalis siya noong tulog ako o dumaan sa likod. Wala naman akong C C T V para bantayan siya. Nang higpitan siya ng tanong na may bahid ng akusasyon, alam niyo po ba na ang bangkay ni Jasmine ay natagpuan sa loob mismo ng pader ng dati ninyong bahay? Namutla siya saglit, ngunit agad na tumugon ng marahas. Ano imposible? Hindi, hindi ko alam. Mag-isa akong nakatira kung may bangkay sa bahay, bakit hindi ko naamoy sa loob ng ilang buwan? Ang kanyang katigasan ay nagdala sa interogasyon sa isang dead end. Ngunit pagsapit ng hapon ng Mayo sixteen, nakatanggap ang team ng isang ebidensya na nagpabago sa takbo ng kaso, isang ebidensya na mismong si Aling Rosa ang nagbigay sa pamamagitan ng kanyang abogado. Bank statements, mga tiket sa bus at mga larawan mula sa C C T V ng isang hotel sa Baguio na nagpapatunay na si Aling Rosa ay nasa Baguio mula Setyembre six hanggang Setyembre eleven, twenty twenty-four. Mayroon siyang isang perpektong alibi. Isang emergency meeting ang ginianap sa gabi ring iyon. Mabigat ang hangin sa silid. Napabuntong hininga si Lieutenant David, kung gayon hindi si Aling Rosa, mali ang direksyon natin. Ngunit hindi iyon ang iniisip ni Captain De Leon. Mahina niyang idinampi ang kamay sa mesa, puno ng determinasyon ang kanyang mga mata. Ang alibi ay papel lang. Hindi maaaring mangyari ang isang pagpatay ng mag-isa. May tumulong kay Aling Rosa na buuin ang palabas na ito o may kasabwat siya. Imbestigahan nating maigi ang biyahe niyang iyon sa Baguio. Huwag palampasin ang kahit isang detalye. Ang kaso na akala mo'y nabuksan na ay biglang isinara ng isang bakal na pinto na may pangalang alibi. Ngunit naniniwala si Captain De Leon na lahat ng pinto ay may siwang. Ang pasigay, ikatlong bahagi ang gumuho na palabas at ang huling pag-amin. Ang investigasyon ay tila napunta sa isang sulok. Si Aling Rosa ay pinakawalan matapos magbigay ng alibi, ngunit nanatili sa ilalim ng masusing pagbabantay. Inilipat ng task force ang kanilang focus sa ibang mga koneksyon ni Jasmine. Sa mga ito, lumutang ang pangalan ni Richard Richie Gomez, ang dating nobyo ng biktima. Natagpuan ng mga operatiba si Richie sa isang computer shop sa Cubao. Si Richie, isang payat na lalaki na may mailap na tingin, ay mariing itinanggi ang lahat, sinabing matagal na niyang hindi nakikita si Jasmine. Ngunit nang bumalik ang mga investigador sa crime scene at kinapanayam ang mason na nagpalitada ng pader, nakilala niya si Richie sa larawan.
Siya nga po yon. Siya ang umupa sa akin para palitadahan ulit yung pader, sabi niya para daw ayusin yung amag. Ang nakapagtataka, ayaw niyang ipagawa sa akin yung pader, gusto niya lang palitadahan ko yung labas. Ipinatawag si Richie. Sa ilalim ng bigat ng ebidensya, inamin niyang pumunta siya para ayusin ang pader para kay Aling Rosa, ngunit hindi niya maipaliwanag kung bakit. Nang suriin ang telepono ni Richie, na recover ng technical team ang isang binurang text message para kay Aling Rosa, "Linisin mo lahat, huwag kang mag-iwan ng kahit ano. Pagkatapos ng usapan, padadalhan kita ulit." Lalong naging komplikado ang lahat. May kinalaman si Richie. May motibo si Aling Rosa, o may kinalaman din. Ngunit sino ang direktang pumatay at paano nila sisirain ang matibay na alibay ni Aling Rosa? Ang sagot ay dumating mula sa tiyaga ng isang batang investigador na nagngangalang S P O one Reyes. Sa utos ni Captain De Leon, tahimik na bumalik si Reyes sa Baguio, sinuri muli ang buong proseso at mga kamera ng hotel kung saan tumuloy si Aling Rosa. Pagkatapos ng dalawang araw na pag-scan sa bawat frame, natuklasan niya ang isang nakakagulat na detalye. Isang internal na camera na nakalagay sa isang tagong sulok malapit sa storage room ng hotel, isang anggulong hindi pinapansin ang nakakuha ng video ng isang binatang nakamaskara at sombrero na nagpanggap na si Aling Rosa para pumirma sa logbook at mag-check-in. Ang taong ito ay mahusay na nakipagsabwatan sa isang staff ng hotel na posibleng nabayaran para lumikha ng perpektong alibi. Ang pagkakakilanlan ng nagpanggap ay mabilis na natukoy si Kevin Reyes, pinsan ng yumaong asawa ni Aling Rosa, isang lalaking may dati ng kaso ng panloloko. Gumuho na ang palabas. Gabi ng Mayo twenty-one, si Aling Rosa ay inaresto. Sa pagkakataong ito, hindi na niya napanatili ang kanyang kalmadong anyo. Nang harapin ang video ng nagpanggap, bumagsak siya. "Sige na, inupahan ko si Kevin para pumunta sa Baguio. Ayoko lang madamay, pero hindi ko siya pinatay. Tinakot ko lang siya sa gitna ng pagtutulakan na dulas siya, hindi ko sinasadya." Ngunit ang resulta ng autopsy ay malinaw na nagsabing si Jasmine ay namatay dahil sa malakas na pagpalo ng isang matigas na bagay sa batok. Hindi iyon isang simpleng pagkadulas. Kasabay nito, isa pang balita ang dumating mula sa crime lab. Matagumpay nilang na-recover ang data mula sa memory card ng basag na telepono ni Jasmine na nahanap noong muling sinuri ang crime scene. Sa loob, isang maikling video na palihim na kinunan gamit ang likod na camera ang nagpakita ng isang mainit na confrontation sa pagitan nina Jasmine at Richie sa mismong kusina kung saan nangyari ang krimen. Jasmine, kalmado ngunit matigas ang boses, "Alam ko kung anong ginawa ninyo ni Aling Rosa sa construction company dati. Alam kong ang bahay na ito ay hindi binili sa malinis na paraan." Richie galit, "Anong gusto mo, pera o gusto mong sirain ang lahat?"
"Jasmine, gusto kong lumabas ang katotohanan. Kung hindi, magsasampa ako ng kaso." "Richie, huwag kang tanga. May mga bagay na mas mabuting hayaan mo na lang." Biglang natapos ang video. May sapat ng piraso ng puzzle ang team. Gamit ang bagong teknolohiya mula sa national headquarters, isang malabong fingerprint na may bahid ng dugo sa plastic na bumabalot sa bangkay ang natukoy na tumutugma sa fingerprint ni Richard Gomez. Isang arrest warrant para kay Richie ang isinilbi sa gabi ring iyon. Napaligiran ng mga ebidensyang hindi maikakaila. Ang testimonya ng Mason, ang text message, ang video at ang fingerprint. Pagkatapos ng siyam na oras na psychological battle, sa wakas ay bumigay si Richie at inamin ang buong katotohanan. Si Jasmine ay dating accountant sa maliit na construction company na pinagsosyohan nina Richie at Aling Rosa. Nang malugi ang kumpanya, mabilis na ibinulsa ni Richie ang natitirang pera, isinisi ang lahat sa accounting, at pinilit si Jasmine na akuin ang pagkakamali. Dahil sa utang na loob kay Aling Rosa na kumupkop sa kanya, nanahimik si Jasmine. Ngunit nang hindi sinasadyang matuklasan niya na ang bahay na tinitirhan ni Aling Rosa ay binili gamit ang perang iyon, umusbong ang kanyang galit at pakiramdam na pinagtaksilan siya. Tahimik na nagsimulang mangalap ng ebidensya si Jasmine upang ilantad si Richie. Gabi ng Setyembre seven, twenty twenty-four, pinuntahan ni Richie si Jasmine sa bahay ni Aling Rosa upang ayusin ang problema. Sa gitna ng pagtatalo, nang magbanta si Jasmine na isisiwalat ang lahat na wala ng kontrol si Richie, dinampot ang isang tubong bakal sa malapit at malakas na ipinalo sa batok niya. Sa sobrang taranta, kinaladkad niya ang bangkay ni Jasmine sa isang sulok ng kusina. Pagkatapos, tinawagan niya si Aling Rosa na nooy papunta na sa terminal ng bus papuntang Baguio ayon sa plano para humingi ng tulong. Dahil sa takot na madamay sa kaso ng money laundering at dahil na rin sa kaunting natitirang pakikisama kay Richie, pumayag si Aling Rosa na manahimik kapalit ng pag-aayos ni Richie sa bangkay. Ang plano ng alibi na orihinal na para protektahan ang sarili sakaling masiyasat ay naging kasangkapan para pagtakpan ang isang krimen. Kinaumagahan, matapos makasakay ni Aling Rosa sa bus papuntang Baguio, bumalik si Richie sa crime scene dala ang semento buhangin at sinimulan ang karumal-dumal na gawain, ang paggawa ng isang libingan sa loob mismo ng pader. Ang, ang kaso ng pagpatay at pagtago ng bangkay ay nalutas na. Si Richard Gomez ay kinasuhan ng murder at pagtatago ng bangkay. Si Aling Rosa ay kinasuhan ng obstruction of justice at paggamit ng pekeng ebidensya. Isinara ni Captain De Leon ang folder ng kaso, ngunit mayroon pa ring gumugulo sa kanyang isipan. Isang maliit na construction company, isang hindi gaanong kalakihang halaga. Sapat na ba iyon para kumitil ng isang buhay at mag-orkestra ng isang napakakomplikadong palabas? Pakiramdam niya, hindi pa ito ang buong katotohanan.
Kan ikaapat na bahagi, ang nakatagong bahagi ng iceberg. Ang kaso ay tila malapit nang matapos. Ngunit ang kutob ng isang bihasang investigador tulad ni Captain De Leon ay tama. Umaga ng Mayo twenty-six, habang ginagawa ng mga technician ang huling hakbang ng pag-recover ng lahat ng data sa telepono ni Jasmine para makumpleto ang kaso, natuklasan nila ang isang hindi naipadalang email draft. Ang tatanggap ay isang kilalang investigative journalist na nagngangalang Anton Castillo. Ang sulat ay may petsang Setyembre six, twenty twenty-four, isang araw bago paslangin si Jasmine. Ang nilalaman nito ay yumanig sa buong Task Force five seventeen. Sir Anton, natuntun ko na ang isang network ng money laundering gamit ang real estate dito sa Metro Manila, mas malaki kaysa sa inaakala ko. Maraming mga bahay at high-end na condo ang binili gamit ang maruming pera na nakapangalan sa ibang tao. Ang daloy ng pera ay nagmumula sa mga shell company na konektado sa mga maimpluwensyang tao. Ang bahay na tinitirhan ko ay isang piraso ng puzzle. Ang nakapangalan ay si Aling Rosa Santos, pero ang perang ipinambili ay galing sa Trinidad Holdings Corp, isang kumpanyang dating inimbestigahan para sa tax evasion noong twenty twenty pero bigla na lang nawala ang kaso. Kung may mangyaring masama sa akin, magsimula kayo sa pangalang ito. Trinidad Holdings. Case File T H C. Ang nakatagong bahagi ng iceberg ay lumitaw na. Ang pagkamatay ni Jasmine ay hindi lamang para patahimikin ang isang maliit na kaso ng pagnanakaw. Hindi niya sinasadyang masagi ang isang higanteng network ng krimen. Hindi lang pinatay ni Richie si Jasmine dahil sa pansariling kasakiman. Pinatay niya ito para protektahan ang buong sistema na nasa likod niya. Agad na iniulat ng task force ang nilalaman ng sulat sa pamunuan ng C I D G. Sa hapon ding iyon, ang National Bureau of Investigation N B I ay pumasok na sa eksena na nakikipagtulungan para palawakin ang investigasyon. Isang bagong task force ang binuo na may codename na eight sixty-four. Ang paunang investigasyon ay nagpakita na ang Trinidad Holdings Corp ay isang professional na laundry machine ng pera. Si Richie ay dating finance manager ng kumpanyang ito. Napakaraming ari-arian ang nabili gamit ang ilegal na pondo na nakapangalan sa mga taong tulad ni Aling Rosa. Ang huling malaking break ay dumating noong umaga ng Mayo thirty. Isang lalaking nagngangalang Leo Martinez, dating accountant ng Trinidad Holdings, ang biglang sumuko sa N B I. Nanginginig siyang umamin na tinakot siya noon ni Richie na sirain ang lahat ng libro ng kumpanya. Ngunit dahil sa takot, lihim siyang gumawa ng kopya ng financial data sa isang hard drive at itinago ito. Kinontak ako noon ni Jasmine, humahagulgol na, sabi ni Leo. Pero sobrang takot ko kaya hindi ako sumagot. Ngayong patay na siya, hindi ko na kayang manahimik. Nabuhay ako sa kasalanan sa loob ng matagal na panahon.
Ang hard drive na naglalaman ng financial data ang naging gintong susi na naglantad sa buong money laundering network na nagkakahalaga ng daan-daang milyong piso. Sa pagtatapos ng Mayo thirty, inaprubahan ng Department of Justice ang pagsasampa ng kasong money laundering, tax evasion at destruction of evidence laban sa Trinidad Holdings Corporation at sa maraming individual na sangkot dito. Isinulat ni Captain Miguel de Leon ang huling linya sa kanyang logbook para sa Task Force five seventeen. May presyo ang katahimikan at ang presyong iyon ay binayaran ni Jasmine gamit ang kanyang buhay. Hindi lang siya biktima ng isang pagpatay. Siya ay isang tahimik na bayani na naglakas loob na harapin ang kadiliman. Dahil sa kanya, isang pinto patungo sa impyerno ang bahagyang bumukas. Ang kaso ng mabahong amoy sa pader ay nagsara na, ngunit ang mas malaking investigasyon ay nagsisimula pa lamang. Walang nakakaalam sa syudad na ito kung gaano karami pang pader ang nagtatago ng mga karumal-dumal na sikretong tulad nito. Ang pagkamatay ni Jasmine ay isang paalala na minsan upang mailantad ang katotohanan, kailangan ng isang taong handang pumasok sa kadiliman at magbayad ng katumbas na halaga. Ang katotohanan ay hindi laging nasa ibabaw. Ito ay nakabaon sa ilalim ng mga semento, pintura at ng nakakabinging katahimikan ng mga tao. Ang kwentong ito ay hango sa mga tala ng isang totoong kaso. Kung sa tingin ninyo ay nakakaaliw, kapanapanabik at nakakaintriga ang kwentong ito, mag-iwan ng komento sa ibaba. Pindutin ang like para suportahan ang team sa likod ng channel na H R Healthy. I-share upang maabot ito ng mas maraming tao. At huwag kalimutang mag-subscribe para hindi mahuli sa mga susunod pang totoong krimen na puno ng misteryo at sorpresa.